Sobrang daming bees na sabay-sabay magsilabasan dito sa aming beehive na akala mo ay nagrarally. At first time lang namin maka-encounter nito. Ito pala ay tinatawag na swarming, kung saan yung original queen ay lumalabas kasama ng 1/2 up to 2/3 ng bees para maghanap ng panibagong tirahan. At nangyayari ito kapag ka overcrowded na sila doon sa beehive. Ito yung stage 1 ng swarming na tinatawag na flight and departure. Sabay-sabay na lalabas yung old queen kasama ng 1/2 up to 2/3 ng bees para maghanap ng panibagong tirahan.
Dito sila nagkumpulan sa puno ng jacaranda.
Ang stage 2 naman ng swarming ay tinatawag na temporary clustering. Magkukumpulan or magka-cluster muna sila sa isang spot malapit doon sa pinanggalingan nilang beehive habang naghahanap pa sila ng permanent spot na malilipatan. Madalas nilang ginagawa itong clustering sa mga sanga ng puno, sa wall, or anumang bagay na madali nilang makapitan. Isi-secure nila yung queen dito sa loob nila at pagkatapos ay magpapadala sila ng scout para tumingin ng permanent spot na lilipatan. Kumalma na sila ngayon dahil nakapwesto na sila at merong mga kunting lumilipad-lipad pa. Yun yung mga scout bees na tumitingin kung saan sila lilipat. At once na nakahanap na sila ng permanent spot nila na lilipatan, ay aalis na sila dito sa kanilang temporary area. Doon na magaganap yung stage 3 ng swarming, ang establishing a new hive. Itong temporary clustering stage ay tumatagal ng few hours to few days, depende kung gaano sila katagal maghanap ng malilipatan. At depende rin sa weather, dahil kung maulan ay ide-delay muna nila yung kanilang paglipat. At itong bees namin na nag-swarming ay tumagal ng isang araw. Kinabukasan, pagka-check ko na ng jacaranda tree ay wala na sila doon at hindi ko na alam kung saan sila lumipat. At sa susunod naman ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung nangyari doon sa aking beehive pagkatapos mag-swarm yung ilang mga bees.